Hello 18s, isang VJ sa Mix at host sa TV na si Ai DELA CRUZ, suportado ang boy band kahit SB19 man o Mahalima ang pangalan. Nagpost siya sa kanyang social media account ng My Story na puno ng saya at suporta siya kina Justin, Josh, Stell, Pablo at Ken. Kung ano man ang tawag sa kanila ay wala na siyang pakialam, ang mahalaga ay very talented at very entertaining ang naturang boy band na Mahalima o SB19 man.